Everyone, kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po. Okay, so checking energies po tayo. Tingnan natin kung ano yung energies mo. Queen of Heart. Okay, tingnan natin ang person. Okay, Ten of Diamonds. Okay. K, 10, Diamond, 9, and Diamonds. Okay, so may pagsisisi, may nagto-throwback na tao. Okay, kumbaga meron siyang iniisip, may nag-iisip sa'yo na isang tao. Nagwo-worry. Yan. Nagwo-worry, nag-aalala. Parang may gusto siyang sabihin sa'yo. Yes. Meron siyang gustong sabihin sa'yo at parang gusto ka niya kamustahin, kausapin. Marami siyang gusto actually. Kasi naka-Ace of Diamond eh, followed by 9. Yan. Okay. Ano ba ang tao na ito? Anong intentions? Bakit kailangan isipin ka niya? Okay. Tingnan natin. Maraming kasalanan nitong person mo sa'yo. Maraming siyang nakatago, naka-hidden, pagsisinungaling, pagtataksil. Marami pang mga bagay na paraan na baka nga ang iba sa inyo ay talagang pinalayas pa, something na parang pinupush away ka niya, okay? Pinupush away ka niya, kumbaga nararamdaman mo talaga na wala nang pagmamahal at wala nang kumbaga pagsaysay ang pagsasama ninyo kung sakaling nagsasama po kayo, okay? Or if nasa relationship po kayo, okay? Masyado siyang malamig, masyadong mahiwaga ang nararamdaman mo sa kanya, okay? Kumbaga, hindi ma-explain eh. Hindi rin masabi kung bakit siya ganyan.
Bakit ganito ang pakikitungo niya sa'yo. Okay? So, the Fool and the Swords. Actually, maraming bagay na iniisip mo. Maraming bagay na nagbabasakali kang mabago. Okay? Parang iniisip mo pa eh. Parang, kumbaga, marami pa namang panahon or chance ang maisalba man lang. Okay? Parang sa relationship ninyo, parang ikaw na lang yung nag-iisip na paano isalba. Ganun ka kasi magmahal, I think. Parang nakahanda kang sumugal. Malakas ka at naniniwala ka na kaya mong buuhin ang pagkatao niya ulit. Okay. Alam kong ramdam mo yung something wrong. Okay? So, but, ayun nga, syempre, dahil mahal mo yan, handa kang magtiis o sumugal, di ba? Handa mo siyang pagtiisan, okay? Siguro ang iba sa inyo matagal ng panahon nagtitiis sa inyong mga partner. Yan. Okay, so maybe past mo to or ito ay magiging presence mo. Depende sa kung ano yung sitwasyon mo ngayon. Ano ba, saan ka ba resonate? Okay, well kung hindi, pwede naman kayo mag-skip. Hindi nyo kailangan damdamin ang cards na to if ever kung sakaling hindi po kayo resonate. Okay? Basta itong tao na ito ay talagang ano siya eh, parang mahal niya lang yung sarili niya. Makasariling tao to. Yes. Okay. Queen of Swords, Page of Wands, the Chariot, Nine of Cups. Okay. So, may nakikita tayo dito na sometimes iniisip mo rin naman na paano kaya kung naging malaya ako? Okay. Paano kaya kung something na linaban ko, inalagaan ko yung sarili ko. Parang may doubt ka na pero siyempre dahil mahal mo yan. But sige, tingnan muna natin. Dito kasi parang iniisip mo na lang maging malaya.
Okay, pero meron kasi ditong third party eh. Baka yung third party na to ay madatong. Okay. So, parang I'm sorry sa words ha. He choose over you. Parang ganon. Okay? Tingnan pa natin. Pinagpalit ka sa third party na yan. Pinagpalit ka sa, kung walang third party na relasyon, pinagpalit ka niya sa kamunduhan na lahat ng bagay na marami pa siyang gusto, marami siyang hinahanap, marami siyang, kumbaga nakukulangan siya sa relasyon ninyo. Like, siguro mukhang pera yan. Like, ano bang tawag dyan? Yung bang ano, yung practical na tao. Ayan. So, feeling niya parang ang baba mo, hindi kayo magka-level. Yes. Kung walang third party. Alam niyo naman yan kung may third party o hindi eh. Diba? Okay. So, he choose you. Ah, no, sorry. Parang pinagpalit ka niya. Parang mas pinili niya yung third party over you. Okay? High Priestess and the Death and Rebirth. Ito nga. So, kung nagtagumpay man sila sa pananakit sa'yo, sobrang deep at sobrang nadurog ka, no? Sobrang nasaktan ka ng tao na ito, yung person mo. Siguro kung nakaka-duty ito sa malayo or long distance, yes. Baka may nakikita kayo na something every time na uuwi siya. Yes. Parang may napapansin kayo na malamig na malamig talaga siya sa'yo kasi tuwing magkikita kayo. Okay? So, durog na durog ka sa mga bawat actions towards sa'yo na nafe-feel mo sa kanya. Sobrang lamig mo na. Yung iba nga sa inyo, actually, parang nagpapanggap na lang kayo na kapag nag-S kayo, nagpapanggap na lang kayo na na-enjoy nyo pa. Actually, hindi na eh. Sa kadahilanan na ganito yung sitwasyon yung dalawa. Okay? Yan. The Hermit and the Seven of Cups. So, itong tao na ito talagang mapusok. Actually, maybe dating apps. Meron pa siyang nakilala sa dating apps or sa kung anumang kabalastugan na ginagawa niya. Marami. Maraming nakatago na yung iba, some of you, I believe ako, minsan alam nyo, nahuhuli nyo, pero hindi kayo, nagkibit balikat na lang po kayo. Parang mas sinave mo yung relasyon ninyo kaysa pagtuunan pansin yung mga bagay na yan. Okay? Kasi alam mo talagang gulo. Okay? But some of you talagang pinili na. Okay? Pinili talagang iwan. Okay? So, Huwag kayong mag-alala. Siguro mga 7 years or 5 years. Depende sa may someone eh. Or kung 7 years na kayong hiwalay or 5 years, sobrang hirap siya ngayon sa sitwasyon niya. Yes. Kasi nandoon yung konsensya, nandoon yung parang, yung isa pa nga doon ay parang nakikita ka na how you grow na. Kumbaga, paano ka nag-expand, paano ka nag-grow na without him. Yes. Parang tinitingnan ka niya ng malayo, pinagmamasdan ka niyang malayo. Well, ang iba ay parang naging masaya siya na naging success ka. Naging okay ka, nawala siya. Okay? But, I think itong person na ito ay hindi naging masaya. Hindi naging masaya sa kanyang third party. Yes. Binibigay man yung gusto niya or kung mapera madatong man yung person mo, binibigay niya man yung kaligayahan ng mga babae. Marami siyang pera, panggastos, or siya yung nakaka-benefit sa mga babae na yan. Hindi pa rin siya totaling happy. Hindi siya masaya. Something incomplete. Something na parang, something na wala. Empty. Even though na maraming nagkakagusto sa kanya, maraming nandiyan, marami siyang backup. Perfect yung, kumbaga matalino siya, may trabaho siya. Yan. So, hindi ko alam kung talagang, pero parang malaking bagay to na pinagpalit ka niya sa isang bagay na yon or third party. Masakit yon. Siyempre masakit yon. Wala naman po talagang, walang tao na hindi masasaktan. Ano? Yes. Wala. Okay? So, nag-stalk siya sa'yo. Tinitingnan ka niya kung something. Siguro, one day, maniwala kayo. Okay? Maniwala kayo sa sinasabi ko. One day, magpaparamdam yan sa inyo. Kung hindi man, meron accidentally na mababalitaan mo na yung person na yan, nag-i-stalk talaga siya sa'yo. Yes. Binabalitaan, minsan nagtatanong pa rin siya sa mga friends mo, colleges nyo or something, colleague, yan. Okay? Or friends around, yan. So, parang yung sitwasyon niya ngayon ay nakalutang siya sa isang hindi masaya. Okay? Parang marami siyang I know success siya, but I know he's okay. But yun nga, incomplete pa rin. Okay. Siguro, sa nakikita ko sa cards na to, Page of Swords eh, nakaapak siya, nakikita nyo, nakaapak siya sa swords. So, kumbaga, hindi worth it yung tumalikod siya, diba? So, hindi worth it yung paglayo niya sa'yo. Dahil habang palayo siya ng palayo, na kung kumbaga, syempre, ramdam mo yung sakit eh. Sobrang sakit ng pinagdadaanan mo na actually, yung iba sa inyo ay talaga nagko-commit ng ganon na gusto nyo ng, alam nyo, mawala, ayan, something ganon. So, sobrang sakit. Masakit din sa part niya. Pero talaga nabulag siya sa third party na to eh. Okay? Etong third party na ito, sinusuhulan din siya or talagang magana to sa sex. May pagkamanyak. Okay? Manyak talaga or again, kung ang hiwalayan nyo kung sa third party. Okay? Yan. So, the Sun. Sinusubukan naman nilang ayusin, pero I think, tingnan mo, oh, yung third party lang ata yung masaya eh. Yung person mo ay talaga nakatalikod. Yes. Something. Pero may nakita ako, may celebrations ata, birthday or anniversary coming. Di ko alam kung sa inyo or doon sa third party ha. May coming. Okay? May celebrations, kaligayahan ako nakikita. So, Nine of Pentacles. So, yun nga, habang umaakyat ka papataas, siya naman ay nakulong sa kalungkutan. Yes. Marahil siguro, bakit yung third party ay maybe nabuntis or iniwan ka niya dahil sa pagmamahal. Nabulag siya dito sa third party na ito. Yun. So, kung hindi po ito nabuntis, if ever. Yan. But some of you lang ha, hindi to lahat. Maybe na pinanagutan ka lang ng person na yan dahil nabuntis ka niya. Some of you. Okay? But it doesn't matter. Ang importante ay kung nagmamahalan kayo eh. Wala namang magsasama na hindi nagmamahalan or hindi nagmahal. Okay? Kahit pilit pa yan, darating ang panahon na Magiging masaya pa rin kayo. Okay? Meron talagang celebration. So, towards sa'yo, so meron big celebrations. Yan. So, good luck kung ano man ito. Good luck sa'yo. May paparating na hindi mo aasahan. Maybe paalis ka, maybe may matagal ka lang inaantay na something. Ito ay kaligayahan mula sa puso ang paparating sa'yo. Okay? Yung iba sa inyo, meron kayong matatanggap na hindi mo inaasahan. Okay? Yan. So, ayun nga, yung third party, So, itong person na ito, nakikita niya kasi ang katoksikan ng ugali ng third party. Yan, loudy siya, toxic, palaaway. Yan, parang ganon. So, parang hindi na siya naging masaya talaga totally. Yan. Minsan iniisip niya na lumayo, mawala, para hindi na siya matunton ng third party. Yes. So, if ever nakikita mo sa mga social media ay masaya siya, actually that's pinipilit na lang ano. Yan. So, yan. Malungkot pero wala eh. That's the call karma. Diba? Kasi digital talagang karma ngayon eh. What goes around, it's come around. So, kung anong ginawa niya sa'yo, talagang babalik at babalik yung ginagawa niya sa'yo. Okay? So, ingat lang. If ever magpaparamdam tong guy or na nabalitaan mo sa nararamdaman mo or naramdaman mo na magpapahingi ng tawad yan sa'yo, kailangan talaga busisihin mo muna. So, kung talagang totoo yung nararamdaman niya sa'yo. Okay? Kasi dahil hindi siya masaya sa third party, babalik na naman siya. Okay? Kung lalaki ka, yes, may something ganun. Okay? Siguro if ever mabalitaan mo na yung ex mo na hindi okay. Yan. Magtulungan kayo kung sakali. Para kahit papaano ay, pero mas maganda talaga bago kayo magbalikan ay magligawan kayo ulit. Yes, mag-express kayo ng kung gaano ka ka-importante. Ano. So, maganda na rin yung parang nag-uusap talaga kung babalik sa inyo. Pero, nasa sa inyo na yan eh kung gusto nyo talaga. Pero, basta yung sabi sa'yo ng cards mo ay hindi siya masaya sa third party. Okay? So, some of you, I'm sorry, kaya kanya iniwan dahil na-spell siya. Okay? Na-spell siya.
Nispell siguro siya ng third party. Ano ba to, ha, nakuha or talagang kaya niya pinilit yung third party. Yes. Minsan yung iba sa inyo linayo talaga yung partner mo. Niyayang lumayo. Yan. So, kung gusto niyo tulungan yung person ninyo, tulungan ninyo. Nasa sa inyo na yan. Pwede kayo magpa-reading para malaman ninyo kung paano tulungan yung person ninyo, no? Yes. Okay, so Five of Wands, King of Wands. Okay. So, may mga bagay na nagpipigil sa kanya. Siguro may mga addiction siya or bad influence sa kanyang paligid. Kumbaga, yung person niya hindi natuto sa ganung bagay na ayaw mo, like alak, babae. Meron nagko-convince sa kanya or nagbe-brainwash something na ganun. Hanggang sa yon na nakagawa siya ng kasalanan sa'yo. So, minsan nakakaalala siya na ginagawa ata siya ng babae na to o yung third party na pinagpalit sa inyo. Nakakaramdam siya. Pero parang inaayos siya kaagad ng third party. Mahal na mahal siya ng third party. Handa itong sumugal. Okay? So, nakakaawa din. Para sa akin, kung tutulungan niyo yung person ninyo, kahit hindi na para sa inyo eh. Tulungan niyo siyang paggamot or something. Kung gusto niyo sa akin, go ahead. Kung sa iba, go ahead din. Wala namang problema. So, sa akin kasi, mas maimportante magpa-reading muna kayo. Kasi doon talaga nasasala lahat. Hanggang sa alam natin kung ano yung kailangan mo. Okay? Baka balisa lang. Yan, balisa, hindi nyo na kailangan gumasto, magpa-reading lang kayo. Kinakausap ko talaga yan. Kinakausap, ginagawaan ko ng paraan. Yun. So, dito, and sa person mo, meron kasi na mga ma-pride. Ibig sabihin, pag ma-pride yun, may kasalanan ka. Okay? So, yung iba naman, kung sakaling hindi nagre-respond, talagang totaling baka gusto niya ng space. Yes. Gusto niya ng space, gusto niya katahimikan. Okay, so maraming salamat. Maraming salamat sa inyo. Kung gusto niyo magpa-reading, magpa-reading po kayo. Meron po tayong admin dyan. Yes. Sagutin niyo lang po yung mga katanungan nila. Ano po, anong tawag dito? Sila po yung nag-schedule sa inyo. Okay? Love spell, money spell, even feng shui. Yeah. Bago ako, sobrang na-busy ako. Sunod-sunod kasi ang pagpapa-feng shui ng bahay. Yes. Pwede kayong Dahil nakalabas kami ng something, nalagpasan ko yung something na yun, free consultation muna ako. Pwede kayo magpa-consult muna, free consultations. Pero hindi yun video call, chat lang. Kung gusto ninyo talaga ay magpa-reading po kayo. Okay? So, iga-guide ko kayo. Alam nyo, mga mahal ko, ano lang yan eh. Minsan, para maayos yung buhay natin, baka, ito yung message na to, baka talagang galing ito sa itaas, sa universe, na para marinig mo ito. Minsan, kailangan natin mag-sacrifice. Okay? Yang pera na yan, nakikita natin yan, pero yung tao hindi. So, baka yung iba dito sa inyo, talagang kailangan ng tulong. Okay? So, doon kasi nakikita talaga sa reading, kung kailangan mo talaga, kung ano. Pag hindi kaya po, hindi ko pinupush eh. Tinatry muna natin doon sa balisa. Okay? So, okay lang yan. Lakasan nyo yung loob ninyo. Alam ko mahirap. Hindi madali ang maiwan. Hindi madali ang pinagpalit. But wala tayong magagawa, mga mahal ko. Magpakatatag lang tayo. Use that pain power. Okay? Maraming salamat po. Magbasa lang ako sa mga nagpapasalamat sa akin. Ma'am, maraming salamat po sa lahat na naitulong mo sa akin. Mula kasi ng pinaramdam mo sa akin na deserve ko rin na mahalin. Talagang worth it po talaga ang linapit ko sa iyo. Ikaw yung naging sandalan ko, ikaw ang naging iyakan ko, ma'am. I love you, ma'am. Maraming salamat. Okay. Sige. So, yun. Well, masaya naman ako kapag lumalapit kayo, natutulungan kayo, ano. Sige. So, ingat po kayo. Maraming salamat, Miley Tarot. Ingat po. Bye.